Hello, mga ka-wonder! For today's video ay tahimik dito sa mansyon. Dalawa lang kami ni Wonder Daddy. Ayan siya, oh. Ayan, nakita ka ba? <laughs> Ayan, mga ka-wonder, kasi kakain na tayo. Tignan niyo yung mga foods natin, oh. Puro gulay yan, fresh from the farm. Tsaka syempre, yung rice natin, konting-konti lang yan, oh. Ayan, mga ka-wonder. Kasi si Wonder Nanay Vlog, nag-day off siya kasi magpapabunot siya ng ngipin kasi, mga ka-wonder, nag-a-apply yun na pupunta sa New Zealand, caregiver sila nung hipag ko. Kaya, ano, nag-day off siya. Ayan, mapapalinis niya yung mga ngipin niya kasi kailangan, ano yun, maging presentable siya pag interview nila. Ayan, mga ka-wonder, kaya tayo lang muna yung in charge dito sa mansyon. Kaya, mga ka-wonder, tara, let's go, kain tayo. Ang sarap. Ayan, mga ka-wonder, ito okra. Itong okra na to, pinaksiw ko. Sarap. Nasanay na rin ako, mga ka-wonder, sa wakas na ano, na naging matabang yung timpla ko. Hindi kaya dati na sobrang alat. Parang hindi ako makakain pag yung mga ulam ko is hindi, ano, hindi ko naramdaman yung alat. Ganon. Sarap. Ito, dinengdeng. Ito, paksiw.
Dalawang ulam.
Oh, dalawa. Kasi mas marami yung ulam eh kaysa kanin. Ito mga kanin, yung kanin ko, mga ka-wonder. Oh, konting-konti lang yan. Ano nangyari dito sa kusina natin?
Ha?
Dadalawa lang tayo, pero parang, <laughs> anyari? <laughs> Ayaw, mga ka-wonder, oh, sa kusina namin, dadalawa lang pala, dadalawa lang kami dito, pero yung kusina namin, ang kalat!
Siyempre, katapos na natin kumain.
<laughs> Ayan, mga ka-wonder, at aayusin lang muna natin to bago ayusin yung kwarto <laughs> natin, o, di ba? <laughs> Ano tayo ngayon? Full time mom. Ah, sana all full time mom. <laughs> Ayan, mga ka-wonder. O, di ba? Napakalinis na ng ating kusina. Oh, linis na linis na yan. Ganyan naman ako, mga ka-wonder, kaya ko talagang mag-isa dito sa bahay basta hindi lang kami busy sa labas. Pero bukas busy na naman kami ni Wonder Daddy. <laughs> Kasi pupunta na naman po tayo ng San Carlos bukas, mag-asikaso ng permit. At syempre, itong magulo nating kwarto, aayusin din natin. O, di ba?
Parang may maano. Akala ko ano, nakabukas yung tubig. Oh, ito yung kwarto natin, magulo pa sa magulo. Oh, yung parang mga pagkain ng mga bata, parang hinalukay yan. O ngayon, mga ka-wonder, tara, let's go. Linisin na rin natin tong kwarto natin. O, di ba, ang sipag ko <laughs> ngayong araw na to. Ayan, mga ka-wonder, tignan nyo to, oh. Ayan, mga ka-wonder, huwag kayo mag-alala, hindi yan dumi. Efficascent yan kasi nagpahilot ako kagabi ng paa kasi yung paa ko nagka-cramps.
Hello.
Tapos yan si Wonder Kids, si Wonder Bunso, andyan na siya, oh. Nakita nyo, oh. Ganyan kalinis yung kwarto. <laughs> Ayan siya, oh. Palibot. Siyempre, magulo yan kanina. O, yung CR natin, ganyan lang siya.
Hello, guys.
Ayan, mga ka-wonder, ito lang yung life natin ngayong araw na to. Ang sipag-sipag natin ngayong araw na to. <laughs> Tumatawa si Wonder Kasambahay Vlog, oh.
Wonder Mommy na yung naglinis na.
<laughs> Masipag tayo ngayong araw na to, mga ka-wonder. At yan, see you again in our next vlog. Love you all.